<clears throat> Good evening everyone. It's me, Kuya Jappy Vlog. Nandito naman po ako ngayon para ituturo ko sa inyo kung paano gamitin si CapCut sa ating mga video. Dahil po mga idol, karamihan sa atin nag-upload ng mga video na nanggaling sa TikTok, hindi natanggal yung pangalan ng TikTok. May konti akong kaalaman dyan, hindi naman tayo masyadong marunong kasi baguhan lang tayo kung paano tanggalin ang pangalan sa TikTok sa iyong mga video. Pero bago natin ipatuloy mga idol, huwag nyo naman kalimutang mag-subscribe, mag-like and share. And let's go! Pupunta tayo sa ating uh, gagamitin na sample. So, ang una nating gagawin ay pumunta tayo sa ating CapCut. Kailangan po nga naka-download na po tayo ng CapCut mga idol. Ito. Skip lang natin yung ads. Yan. Pumun- ah, direct, diretsa na po tayo sa ating new project. Yan, kailangan po tayo na mayroon tayong mga stock na video na gusto natin na i-edit. Ah, ito may, may stock video na po ako. Ito idol, ang napili ko.
Isuga ni Butchok bay no? Tiyaw man ang niambak ka ng tunga-tunga sa dagat nga way life jacket, life jacket.
Yan.
Ah, mas isog si Kulas uy.
Yan mga idol. Pindutin na natin ang add sa ilalim. Yan. Ang, ang una natin gagawin ay i-play sana, i-play lang natin yung video. Yan, panoorin natin.
Yon. Forward na lang natin mga idol. Yan. Oh, diba? Sa huli ay, ay mayroong nakalagay na CapCut. Paano tanggalin yan? Ito mga idol. Yan. Diyan natin ilagay yung kulay, kulay puti na naka, naka ano, naka, naka ano sa gitna. Tapos pindutin natin yung parang gunting, yung edit. Yan. Tapos yan. Tapos dito natin ang gusto nating putulin. So pindutin lang natin yan. Tapos delete. Okay. I-play natin. Oh, okay. Tapos paano tanggalin ang logo sa TikTok? Ito mga idol. Ang una natin gagawin yan ay pumunta tayo sa ratio. Yan, sa gilid. Pindutin lang natin yan. Yan. Kapag mga short video katulad nito ay naka twenty-five seconds lang, uh, fit lang yon. Kapag mga long video ay kailangan ay naka nine by sixteen. So, ang una lang natin gagawin ay parang i-zoom natin. Yan. Oh. Kita nyo? Yan, oh. May logo sa taas na TikTok. Ganun nyo lang yan. Parang i-zoom. Tapos, i-play natin. Try. Yan mga idol. Panoorin lang natin. Saglit lang to. Okay. So, wala nang CapCut at saka yung pangalan ng TikTok. So, anong gagawin natin? Pindutin lang natin yung check. So, ano ang sunod natin gawin?
Kasi wala na yung logo ng TikTok at saka yung CapCut. Ito lang mga idol. Pindutin lang natin yung check. Yan. Tapos ang kasunod nun ay i-exporting natin yung arrow sa itaas. Pindutin lang natin yan. Hintayin natin saglit. Nag-i-export na. Yan mga idol. Pindutin lang natin ng done. Tapos back tayo. Makikita na natin sa ating uh, videos. Sa nakalagay yon sa videos yung inedit natin. Yan, yung pinakauna idol, yun. Uh,
Isuga ni Butchok ba no? Tiyaw mo nang niambak ka ng tunga-tunga sa dagat kaway life jacket, life jacket. Ah, mas isog si Kulas bay.
so mga idol, nawala na yung
Di aw man ang niambak ka ng eroplanong walay parasyon, parasyon.
logo ng TikTok at saka yung CapCut uh, sa pinakahuli ng video nating ini-edit.
Mao ba? Asa man pud ka nakahibaw na? Dito sa iyahang haya.
Tingnan natin. Uh, wala na.
Isuga ni Butchok ba no? Tiyaw mo nang niambak ka ng tunga-tunga sa dagat kaway life jacket, life jacket.
So ganyan lang po mga idol.
Ah, mas isog si Kulas bay. Di aw man ang niambak ka ng eroplano.
Ganyan lang po ang paggamit sa paggamit kay CapCut. Yon lang po ang aking kaalaman mga idol sa uh, uh, paano gamitin si CapCut. Sana po ay may, mayroon po kayong matutunan. Uh, hanggang dito lang po at wag, wag niyo pong kalimutan mag-subscribe, mag-like and share sa aking video. Uh, malaking tulong naman po yan sa aking channel. At hanggang dito lang po at thank you. God bless sa ating lahat. Bye-bye.